Yun, thank you po.
Yo, what up mga ka-all goods? Kumusta kayo? Magandang gabi nga pala sa ating lahat. Today's video nga, samahan nyo na naman akong pumood trip. As usual, malapit lang to sa amin kaya konting lakad lang tayo. Nabalitaan ko nga, bukod sa masarap daw yung pagkain nila dito, eh sobrang affordable daw yung mga price. Kaya ipo-food check natin yan at isi-share ko sa inyo. Located po sila sa number 14 Yale Street, E. Rodriguez, Cubao, Quezon City. Ito ang Brew Skies Cafe na bagong pumapatok dito sa amin na kapag kumain ka raw, eh parang kumain ka raw sa mamahaling restaurant. Ito naman yung kanilang menu na swak sa budget nyo. Yan, may sizzling sila dyan, silog meal at steak. Yan, open po sila everyday at pag Monday to Friday naman po, eh 12 to 12 po sila. At kapag pag weekends naman, eh 2 to 2. Pasok nyo naman sa kanilang store, ang bubungad sa inyo, ang maganda at malinis at mga nakakatuwa nilang painting, mga pangmalakasan nilang mga pailaw na mga sosyal, mas makayayamanin. Ilaw pa lang daw, eh panalo na. Dito guys, eh maliit yung dining area nila, pero all goods lang dahil masasatisfy naman daw kayo sa sarap ng pagkain nila. May GCash din sila na pwede kayo magbayad. At habang waiting nga ako sa order ko, eh hindi ako nainip. Nakakita nga ako ng salamin at syempre bagong gupit ako kaya magpipicture-picture ako. Wait lang, baka may nakatingin sa akin. <laughs> Tingnan nyo naman guys kung gaano ka-generous yung serving nila dito. Shoutout po kila ma'am na mga customer na nakilala ko. Isa pang nagustuhan ko dito, eh mineral talaga yung ginagamit nilang tubig dito.
Kanina ko lang binuksan ito, no? Kasi bagong dating lang.
Okay guys, ito na yung in-order ko na porterhouse nila na isa sa pinagmamalaki nila dito at 138 lang to guys. Tingnan nyo naman, in fairness, maraming serving nila dito, sobrang generous. Tapos yung rice na nilalagay nila dito, eh marami din. Plus Java rice pa, kaya panalo ka talaga. Hindi lang nagtatapos dyan, meron din silang free na binibigay na soup na mainit-init pa at sinigang pa, kaya solid talaga. Wow, perfect. Sakto lang yung asim. Excited akong kainin to. At namiss ko talaga to dahil sobrang memorable ng pagkain na to sa akin. At alam nyo ba, last na kain ko nga nito, eh 2021 pa at yun ang unang-unang food review ko. Dito nga ako sa pagkain na to nagsimula mag-food content. Para wala nang patumpik-tumpik, eh food check na natin yan.
Grabe yung lasa niya, lasang mamahalin, panalo. Dahil nga masarap siya, binabagalan ko yung bawat subo ko. Parang feel na feel ko talaga yung sarap niya. Lambot ng pagkakaluto ng karne, sobrang malasa. Yung gravy naman niya, eh sobrang masarap din. Lalo na kapag hinalo na sa kanin, eh lalong sumasarap. Perfect ng pagkakatimpla niya, hindi maalat. Promise, sobrang worth it na itong dayuhin para sa presyo niya. Sobrang sulit na nito para sa 138 mo. Kumain ka dito, sigurado mapapa-extra rice ka. Sobrang goods, quality. Kaya pumunta na kayo dito, guys. Ito na yung sign para kumain kayo ng masarap. Kayong pwedeng pagpilian dito kaya isama nyo na ang pamilya at buong tropa. Promise, satisfying craving kayo dito. Dahil bukod sa masasarap yung mga pagkain nila dito, eh sobrang budget friendly talaga yung mga pagkain nila. Ito yung mga tipong kainan na mairekomenda mo talaga. Nga lang, huwag kang kakain dito kapag magda-diet ka. Sira ang diet mo dito, promise. <laughs> Ay, sa dami ng serving nila dito, legit. Hindi ko na alam kung paano ko maubos. <laughs>
Tocino po. And
Approve! Quality! Yan guys, kung mahilig kayo sa kape, eh meron din sila. Yung swerte, thank you po. May gift pa ako natanggap. Shoutout din po sa mga staff nila dito na approachable at mababait. Thank you po sa pag-entertain sa akin. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito sa Brew Skies Cafe. Lapit lang po sila sa Yel Apartel, kaya madali nyo lang silang makita. So ayun guys, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Cabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog.